Dahil tag-ulan na, kailangan nalinisan ang kan, ang bubong sa malulod kasi kan eh, kinakalang at saka kan.
Sarado pa yung ano nila, ano, dahil tingnan pagkabukas
Ayan oh. Napakaraming dahon oh. Kasi kan eh, malapit kasi sa puno ng mangga.
may butas.
Ayan oh. Puno ng mangga oh. Kaya ang bubong, napakaraming dahon. Ang dami. Kaya sinikap na tanggalin yung mga dahon sa taas para mapalitan ng alulod. Kasi ang alulod, butas na rin.
Ilan ka na?
Butas na rin kasi ang alulod. Yan, marami sa taas oh. Marami dahon. Eh, patangka, tamad yata nakatira dyan eh. Oh. Eh,
Inamin na.
Inamin na.
Inamin. Inamin.
Inamin yung tamad.
Tamad ang nakatira.
ayan. Yan kasi ang baba na yan pag umulan.
Oo yan, tamad yung may-ari dyan.
Marami tubig. Kaya ang alulod palitan. Kasi ang alulod butas.
Kasi may-ari dyan, tamad eh.
Ayan oh. Ayan, butas, kailangan palitan. Dapat palitan ng stainless. Palitan to stainless daw nga kanya alulod. Yan, para matibay. Yan ating mga, ano, mga gumagawa. Itong aming boss, oh. Yan, nakaupo. Yan may-ari ng apartment. Pero malaki na puno ng mangga, oh. Yan talaga yan nagkuha ng dahon.
Ay, Ningning!
Yan, oh. Yan, nagpalitan ng dahon. Ayan na, lahat na dahon na patay na sa bubong na lahat.
Hintay na lang na bumagsak.
Oo nga eh. Oh, may dahon na.
Walisin mo na uli.
May dahon na, may sanga pa. May sanga pa ng kan, mangga.
Pero mamaya kaya ito pala kaya lalaki ng lakas ng tulo.
Yun. Ah, wala na pala bunga ang mangga, no? Wala na, oh. Pero ba't may nahuhulog pa? Sa gabi may nahuhulog pa mangga, no?
Dami kaya.
Oo, ayo. O dito tingnan mo, wala, oh.
Ika lang.
Yan, yan, yan.
Ika lang, pinitawan.
Muntik lang.
<laughs>
Muntik lang.
Kita lang yung masakit ko yung kinuha ko eh.
Muntik lang mahulog.
Yung mangga, oo.
Ah. Ano ba ito? Ang sako ko.
Ang ko kasi, ang dahon kasi ng pan, ng mangga.
Alis ka na, aling maliit.
Talaga nakakabulok yan sa yero pag pan, pag nakuha siya, pag nalagay sa yero, nakalagay sa yero at nababasa sa natutunaw sa taas, nadudurog, nagkaroon ng kalawang yung yero, kaya yun.
Sa sako. Alis ka dyan, madumi.
Kaya yan ang dahilan ng pagkabutas. Original na alulod yan, oh. Original alulod yan eh. Original na alulod niya yan. Oh.
Ano mo yung ano? Yung lata, yung lata, ayaw ko tayo mukha, Sese.
Ngayon, papalitan ng stainless yan. Papalitan ng stainless.
Yung lata nasa kanina kayo.
Yan, dami oh. Yan.
Ano si vlogger?
Buti yung mga trabaho yung tupad natin.
<laughs> Dapat natupad talaga.
Yan ang tupad natin oh.
Ay, kaya ba kayong ano, matama-tama, ha?
Yan.
Yung pang ano ng semento. Kutsara, andyan. Wala.
Dito ako sa dulo, Dre.
Alis kayo dyan, ay.
Dre, baka matamaan ako dito, Dre, ha.
Yung kutsara, ah.
Ang laki sa puno ng mangga na yan, oh. Kaya napakaraming dahon yan. Oh. Yan, bagsak sa bubong. Durog na talaga, no?
Oo.
Saka puno pa.
Puno eh, oh.
Sa una yata ni matanggal yung pasalulod na yan, eh. Mga dahon, eh.
Kailan pa ito tinanggalan? Si Nelson.
Oh, tignan mo.
Si Nelson pa nagganon ito nun eh.
Oh, grabe, isang sako na, oh. Dahon, dalawang sako na. Daming dahon talaga. Mas lalo na sa kabila kapitbahay. <laughs> Yan, oh. Paikot yan, di ba? Lalo na sa kapitbahay nyo, ay mga talaga yan. Grado yan, oh. Punong-puno na, oh. Punong-puno na. Sarap buhay na may-ari, oh. Nakakuha lang, oh. Nakapamaypay lang.
Papay, papay, pay, pay.
Oh, pay, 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 pay lang, eh, no? At saka sa mga bahay na yan na nasa ilalim ng kwan, ng mangga, check nyo na. Baka mayroon din mga dahon sa taas dyan. Yan ang dahilan ng pagkabulok ng alulod, yero, kaya bilis tumulo. Kaya kung nagustuhan nyo yung video ito, huwag niyo kalimutan i-subscribe, like, at i-share. Bye-bye, ingat ha. Hanggang dito na lang tayo.